Isang dating underground rapper mula sa West London na may lahing Egyptian ay isa sa tatlong key suspects na pinaniniwalaan ng U S at British intelligence na maaaring tumayo bilang masked man sa video ng pagpugot di umano ng ulo ng Amerikanong si James Foley. Heto siya noong two thousand twelve bilang L. Jinny, real name Abdel-Majed Abdel Bary.
Kept me all grown. You could tell from my voice I've been cold like a sore throat. Sand swagger with the dagger, we still sore throats.
Noon yun, siya ngayon ay isa ng Islamic State fighter na kilala bilang Jihadi John. Noong siya ay twenty-three years old, iniwan niya ang lima niyang kapatid at ang kanyang ina sa London at nagpunta siya sa Syria noong isang taon. Pagdating niya sa Syria, pinalitan niya ang kanyang pangalan bilang Abu Kalashnikov. Nagpakita siya sa litratong ito at nag-comment sa Twitter na iniwan niya ang lahat sa ngalan ni Allah. Noong siya ay six years old, dumating ang pulis sa bahay ng kanyang pamilya at inaresto ang kanyang ama na si Adel Abdel Bary. Noong two thousand twelve ay na-extradite sa U S ang kanyang ama para sa kanyang mga koneksyon di umano kay Osama bin Laden at ang pagbomba sa U S Embassy sa Africa noong nineteen ninety-eight. Siya ay nasa kamay ng mga autoridad sa New York. Itong mga nakaraang taon, nagpakita ng galit laban sa U S at sa sarili niyang gobyerno si Bary. Ang pagkasangkot ng Estados Unidos sa Iraq at Afghanistan ang nakatulong sa pag-radicalize sa kanya, pati na rin ang kanyang koneksyon sa mga batang followers ng extremist British preacher na si Anjem Choudary. Si Bary ay isa sa halos limang daang jihadist na ayon sa U K Foreign Office ay nagtungo na sa war zone mula nang magsimula ang Syrian crisis.